Andun na si Mahal na Reyna, nakasakay na sa truck natin. Yan, ganda ng araw, oh, grabe. Yan. Lagay natin dyan. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Alright. Ayos. So pupunta muna kami sa dentist, sa dental. Papaklinis kami ng ngipin ni Mahal na Reyna, mga kainags, ano. Pagkatapos nun, benta muna tayo ng bote. Tapos may pangbili na tayo ng ano ma, chicken ano.
Sa akin yan, ha?
Aba, <laughs> bihira, hindi pa nabibenta, inaagaw mo na kaagad.
Eh, bakit ako naman ang nag-grocery?
<laughs> Bihira.
Atin sa lawan.
O sige, sige. Sa'yo ko bibigay. Pero mag-ano tayo, chicken tayo, Jollibee or ano Charles Chicken. Yan, ayos, ayos, tara. Let's go. Appointment namin ay alas 3 sa dental. So maganda yung maaga, nandun na tayo. Alam mo ma, habang tumatagal at habang tumitindi ang sikat ng araw, napapansin ko lalo kang gumaganda.
Ay, ayan na naman siya. Uulit na naman to.
<laughs> Eh wala akong masabi kundi, kumusta ka?
Wala ka na namang masabi.
Ikaw ay walang pinagiba. Tandang-tanda ko pa nung tayo'y unang nagkita. Yan, nabibingi si Mahal na Reyna pagka sinasabi ko laging maganda ka, Mahal na Reyna. Yung bang kino-compliment ko siya, tapos nakatutok yung camera, nahihiya siya mga kainags. Pero pag hindi nakatutok yung camera, sasabihin niyan, talaga, <laughs> papabola. Hindi, pero talaga totoo mga kainags, no?
Aray, aray, aray. Huwag mo anuhin.
Ay, sorry, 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 sorry.
Manipis na nga, ibalik mo yun.
<laughs> Sorry, sorry. Nahawakan ko pa yung sugat niyang gumagaling na, pambihira naman, no? Pero alam mo, Mahal na Reyna, talagang gumaganda talaga si Mahal na Reyna, especially pagka napakainit ang panahon mga kainags, ano? Lumalabas ang mga oil sa kanyang mga kutis, sa kanyang balat. Ang ganda ng sasakyan na ganyan, no? Corvette! Sports car, oh. Magkano kaya yung Corvette na yan? Ganda, no? Gwapong-gwapo yung dating, eh. So, nandito na tayo sa Dental Zen, mga kainags, ano? Kung saan eh nagpapalinis tayo lagi ng ngipin. Masyado pa tayong maaga, mga 15 minutes before ng time natin saka tayo pumunta. Every 6 months, papalinis tayo ng ngipin, mga kainags, oh. Yeah. Uy, grabe, oh. Kinis pala ng mukha ko, no? Pambihira. Nala.
Ginagamit mo na?
Ah, hindi ko pa nagamit eh. Yung pinadala sa atin nung isa sa mga subscriber natin na ano, toning. Yeah, marami nagsasabi pabango daw yon. Hindi po pabango yon, ano yon, toning para sa mukha. Yung gold, yung 24 karat gold na ano, beauty product yan.
Facial set. Facial set.
Maraming salamat ulit sa kanya at saka sa family niya. Thank you very much. Yan, oh. Nag-doorbell sa bahay tapos iniwan. Di ba? Pati kay Mahal na Reyna, ganun din. Kinabukasan naman, nag-doorbell sa bahay, meron ding iniwan na beauty product din. Thank you very much sa iyo, ah. Tapos yun na nga, naku, eh naalala ko dati mga kainags, ano. Eh, di ba may mga bigo-bigote pa ako dati, hindi ako nag-ahit. Hindi ako nag-ahit ng 5 taon or 7 years yata ako hindi nag-ahit. Since 2015 hindi na ako nag-ahit eh. Nagti-trim-trim na lang ako ng ano, trim-trim ko na lang yung bigote ko rito, yung balbas ko rito. 2015 tapos 2024, ay almost 9 years. Hindi, 9 years, 9 years pala. Yan kasi kailan lang ako nag-ahit talaga ng ano, no? Kasi <laughs> meron kasi akong pinost na reel sa Facebook. Yung winter yon, tapos eh may problema, ayaw umandar ng sasakyan ni Mahal Reyna, yung Honda niya, kasi nga nalamigan, kasi nga yung pala may problema sa battery. Tapos marami nag-comment doon, <laughs> napaka ano ko raw, napakadumi ko raw tingnan, mukhang mabaho.
Ay, totoo naman.
<laughs> Hindi naliligo kasi nga yung ano eh.
Ay, totoo naman.
Eh ba kasi bagong gising ako noon eh. Pag namomroblema ako sa sasakyan ni Mahal na rin, alam mo na, pag yung problema niya sa sasakyan niya, problema ko rin. Eh, aga akong gumising noon, pagkagising ko, takbo agad ako doon sa sasakyan niya. Gusto ko agad maayos, gusto ko agad malaman. <laughs> Dami nag-comment doon, mukha kang hindi naliligo. Tapos yung isa naman, mukha kang mabaho. <laughs> Ang bihira. Actually, nakabasa nun si Mahal na Reyna eh, sa Facebook Reels. Tapos pinabasa niya sa akin. Tapos sabi niya, meron pang isa doon eh. Alam mo, masyado kang papansin. <laughs> Kasi ang lamig-lamig, negative 40. Tapos hindi ka naka-winter jacket. Ah, ganon. Yan, nung nabasa ko yun, tiningnan ko yung sarili ko sa salamin. Sabi ko, ang pangit ko nga. <laughs> Sabi ko, mukha nga ako mabaho. <laughs> Pambihira, no? Sabi ko, mukha madumi. Yun. Noon time na yun, nung nabasa ko yung mga comment na yun, abay, sinubukan ko mag-ahit, mga kainags. Nung una nga, naninibago pa ako. Eh, di ba, ma? Ikaw nga, naninibago ka pa, di ba? <laughs> Yan. Nag-ahit ako nun, mga kainags. Ano? At hindi ako nagsisi. Lumabas ang kagwapuhan ko. Lumabas lalo ang lakas ng apil ko. Yun nga lang, parang lumakas din yung hangin, mga kainags, ano? <laughs> Amira. Hindi, joke lang, mga kainags, joke lang, ha. Yan. Tapos yun, sabi ko sa sarili ko, pambihira naman. 9 na taon, 9 years kong itinago ang kagwapuhan ko sa madumi, untidy, mukhang mabahong mga balbas na tumutubo sa aking mukha. Bakit ko tinago ng 9 na taon? 'Di ba, mga kainags? Ano? Hindi kasi, nung araw kasi, mga kainags, ano, pagka winter kasi dito sa Canada, yung mga kalalakihan kasi dito, halos lahat ng kalalakihan dito nakikita ko, may mga bigote talaga. May mga bigote talaga dito. Siyempre, bilang parang na-adapt ko na rin yung kultura ng Canada, mga lalaki.
Wala nang tayo mag-ahit, puro work pa na.
Ayun, isa pa yun. Ayan, yun. So, kaya yun, nag-ahit na ako. So, di ba? Kaya lumabas na yung gwapo natin, mga kainags. Oh. Tara, ma, tara na. Let's go na. Tama na eh, baka bumagyo pa rito. Ganda-ganda ng araw. Bihira naman. <laughs> Lakas ng hangin kahit nasa loob ng sasakyan. Alright, let's go. Yan, doon na tayo, mga kainags, ano? Kay Mahal na Reyna. Tapos dyan sa Tim Hortons, meron tayong subscribers dyan eh. Maraming salamat sa kanila. Shout out sa kanila.
So yan mga kainags, ano, natapos na yung pagpapalinis natin ng ngipin. At good news kasi maganda raw yung pagme-maintain natin sa ngipin natin. Ewan ko lang kay Mahal na rin. Ano sabi sa'yo, ma? Okay daw ang maintain mo sa ngipin?
Walang.
Yeah, mabilis, mabilis lang yung paglinis sa amin. Siguro mga 35 minutes lang. Kasi sabi nung hygienist na naglinis ng ngipin ko, well-maintained yung ginawa mong ano, pagfo-floss.
Bakit pareha sa atin yun?
Ano yun?
Ganon din yung sa akin.
Ganon din. Ibig sabihin, importante talaga yung gumagamit tayo ng floss sa ngipin natin, mga kainags, ano?
Saglit lang.
Floss, importante talaga yan. Toothbrush, yun. Yun ang sabi sa akin eh. Kasi every day, twice a year, twice a day akong nag-floss ng ngipin, mga kainags, ano? Ibig sabihin yung mga gilagid, yung mga kaloob-looban ng ating ngipin, talagang inaano natin ng floss yan sa tanghali, pagkatapos natin kumain at saka sa gabi. Yan, inaano natin ng floss kasi yun ang advice sa atin ng ano eh, nung ano, dentista. Kaya every year, every 6 months bago kami magpapunta rito ay talagang ano, con todo floss ang ginagawa natin.
Nanay. Matawag.
Teka, may tumatawag. Sino ba? Hello, Jer?
Musta? Ano to?
Ayos lang.
Yung ano po, tito, ano ba to? Insurance inspection, tito?
Ako kasi paparehistro namin yan.
Madami siyang sira.
Ah, maraming tama. Ah, yun ang nangyari. Maraming problema, no? So, bibili ka na lang ng bago. <laughs> Bili ka na lang. So, maraming ano, problema. Kasi pagka may problema, hindi pumasa sa inspection yung sasakyan, ibig sabihin, delikado yun. Unsafe nang gamitin. So, mangyayari niyan ay wala eh.
So, paano gagawin?
Kasi kung ipapaayos niya ni Mahal na Reyna, 3,000 mga kainags, ano, 3,000 plus.
Ang daming sira niya, no? Bakit? Kasi natenga. Natenga ng matagal.
Eh, hindi ko alam eh. Siguro, ganun. So, yun. So, problema mga kainags, so problema yan. So, ibig sabihin, ha?
Okay lang, kung 3,000. Okay lang gastusan natin.
Eh, sige, at least, kung gagastos ka, depende sa'yo. Pag-isipan mo muna maigi. Kung 3,000 gagastusan, malaking ano yun. Abutin na, siguro hindi ano lang, estimation lang yun mga kainags, ano?
Kaya nga.
Estimation lang yun, estimate lang yun, baka pwedeng abutin ng 4,000. So kung meron kang 4,000, ay bumili ka.
Wala ka naman mabibili na rin ganun kaanong sasakyan. Ngayon, sa ngayon.
Ngayon, ano, sa ngayon. Kasi baka kung sakaling bumili ka man ng
Mas mahal, nasa 10,000, 3, 10,000.
ano, ng sasakyan, baka may sira din, ganun din. O pag-isipan mo na lang kung bibili ka ng brand new.
Kaya nga.
Ayan.
So meron tayong mga bibentang bote rito mga kainags. Ano, benta muna natin habang bago sila magsarado. Sana wag muna magsarado. Alas 5 sarado nun eh. Alas 4, 3:15 pa lang. 4:15. Sakto, bukas pa oh. Ayos. Ayos, ayos. Saan ba rito? Bukas pa! Alright. Let's go dito tayo. Bukas pa sila. Ma, pakisara. Kabayan, kumusta?
Ganda ng kupit mo ah.
Ay, syempre naman. Mahal ang bayad ko dyan. Baka kala mo.
Mahal ba? Balita.
Ayos lang, sir. Kumusta? Oh, ganda ng araw natin ngayon, ano? Ayos. Dami. Parang kailan lang tayo bumili riyan, nagbenta ng bote rito, no? Wala pa yatang 3 buwan. Malakas kasi sa juice ngayon, summer eh. Talagang puro juice. Juice, drinks. Pag summer talaga. Naku, nalaglag pa yun, oh. Sayang yun, oh. Hinangin, oh. Ayun, oh. Magkano rin yun? Ay, hintayin muna natin. Hintayin muna natin matapos to. Sayang yun, oh. Ma, may panungkit ka ba dyan, ma? <laughs> Sayang yung nalaglag, eh. <laughs> Doon, sa ilalim. Ayun, oh. Sayang yan, oh. Bira. Magkano yung kabayan? Magkano isang pirasong ganito? Magkano rin to?
Ano dyan?
Magkano rin ganito rin? Magkano? Oh, 10 cents.
Tapos ah.
10 cents. Oh, mahal din yun.
10 cent, oh.
Pera yun pag naipon din. Di ba? Halimbawa, napagbentahan natin ay 19.90. Oh, eh natapon yung isa, ay nawala yung isa. Sayang yun. Pero kung nakuha natin yun, oh, di eksakto $20. Oh, di ba mga kainags? Wala pa, wala pang ano, walang kasunod, walang kasunod. Tara, ano na natin to? Lagay na natin to. Kapag ka summer talaga, grabe, bumabaha mga juice. Marami tayong nabebenta mga ano, basyo ng lata. Ayan, oh. Tapos ito yung bunsong prinsesa natin, nahihilig sa ganito. Oh. Pampaano raw ng kinain yan eh. Pampadighay. Yan, dami mga kainags, oh. No? Grabe, no? Dami. Pambihira naman si Mahal Arena. Hindi na alam yung mga sinasabi ko. Nalungkot nung nalaman niya yung sasakyan niya, eh.
<laughs> Maraming gastos. Dito lang yung sa kabila eh. Yung Fernando Truck Automotive Shop. <laughs> Mamaya natin kausapin si Mahal na Reyna. At medyo magulo pa ang pag-iisip. Pero balak niyang ano eh, balak niyang gastusan mga kainags. Ano, kaya lang sabi ko, pag-isipan mo munang maigi bago mo gastusan. Pag-isipan muna natin. Or i-keep na lang natin yung Honda niya. Yung Honda niya i-keep na lang natin. Tapos yung Nissan, i-dispatch na. Kasi wala na, gastos na yun eh. Dispatch na lang, di ba? Yung Honda niya kasi, ayos naman yun, nagagamit pa naman. So, hindi na kailangan ipa-check sa insurance yun. Dahil insured na yun, yung Hondang itim. Yun, bilis matapos, tulungan natin si sir. Yan. Ayos. Uy, may basura pa. Tapon natin ng basura rito. Diyan, ayos. Yan, mga, ano yan, mga hula ko, mga <clears throat> $20 mga kayo. 20 or $25. Yan ang hula ko. Hula lang yun. Ba, isang bucket din ng chicken yun, di ba? Nakasalamin ako kasi yung araw mga kainags, ano, nakatutok sa akin. Yan. Pakita natin. Ayos. Kawawa naman si Mahal na Reyna. Ano sabi ni Glenn? Bunso.
Tatanong. Maraming problema daw.
Oh, dispatch na lang kamo. Or donate. <laughs> Or benta natin 500 tapos sabihin natin yung mga problema para alam nung bibili. Yun. Buah. Mukhang marami.
26.
Naku, sakto. Maraming salamat kabayan ha.
Ingat ha.
O sige, salamat. 26 mga kainags, ano? Close doon sa hula natin. Surrender natin. Oh. Chicken din yan.
Tatay Carlo.
Kasi sakyan mo na yan. Dito yung sakyan ni Mahal na Reyna. Eh, bukas na. Bukas na lang natin kunin. Tapos sa dispatcha na lang natin. Benta natin ng 500.
Ba't daw i-dispatch mo? Eh, ano gagawin?
Sige, pag-usapan nyo. Pag-usapan daw muna nila, sandali lang. Gusto ko yung ano nila rito, yung biscuit eh. Masarap.
Hi dear, welcome to Churchill. How can I help you today?
Ay, can I get a three pieces combo chicken? Regular, please. So pwede na tayong kumain mga kainags. Ano? Kasi sabi nung ano kanina, nung dentista, nung hygienist, ay at least 30 minutes pahinga natin yung ano, yung ating ngipin pagkatapos magpa-cleaning.
Wala rin kutsara.
Pagkatapos ng 30 minutes, pwede na tayong kumain at uminom ng tubig. Yan, ito na nga yan. So isang oras na tayo mula nung matapos tayo malinisan. Gravy. Nako po, Panginoon, napakasarap.
Daw.
Naka, mga kainags, ito na naman, oh, tutunog na naman yung pagnguya natin ng pagkain. Ganun talaga, pag malakas ka raw ngumuya at malakas ka sumubo ng pagkain, eh, ibig sabihin napakasarap daw ng pagkain nun pag matunog. Panginoon. Na, sarap.
Talagang feel na feel mo yung nakain, no? Pasensya na kayo kung maingay ako kumain mga kainags. Ganun talaga eh. Sarap. Kailangan daw ay parinig natin yung lakas natin kumain para yung mga nanonood sa atin, ganahan din kumain. Nang-iinggit pa. <laughs> Panginoon, napakasarap. Sarap. Baligtad.
Ano baligtad?
Tissue. Yan, naku po, Panginoon. To the bone, ang sarap.
Init ang gravy.
<laughs> Yun, no, meron nakakita sa atin dito, mga subscribers natin. Ano pong pangalan?
Hello! Si Aya.
Aya. Anong pangalan?
Anak ko, Justin.
Justin?
Oo.
Uy, hello.
Kilala ka niyan. Oo, si Noemi.
Nice. Noemi, yeah.
Ay, inags personal, nakita na namin.
Nagigib tayo ng tubig. Nagulat ako, biglang sumigaw. Oh, meron ako niya. Kasama ko si Mahal na Reyna.
Ay, asa si Mala Reyna?
Andyan, andyan. Andyan siya umikot-ikot. Pag nakita kayo na, mahihiya sa inyo yun. Mahihayin yun eh. Yeah, so maraming salamat sa kanila. Oh, may picture daw sila. Oh, tara, tara.
Picture.
Picture, picture tayo.
Anak, dito.
Dito, dito. Yan, yan, yan. Yan, yan. Yun, salamat po. Thank you very much.
Thank you. Oo, nakita ka rin namin.
Nice to meet you, ah. Nice to meet you.
Tagal na namin hinahunting kayo.
Nice to meet you. Buti nagkita tayo. Thank you.
Oo, grabe.
Ayos, ayos. Andyan lang yan si Mahal na rin makikita nyo.
Oo, pag nakita na picture din kami.
Naku, mahihiya sa inyo pag nakita ka sa inyo.
Pogi pala si Kainags.
Salamat, thank you. Ay, naku, yung tubig ko. <laughs> Ayos, sige, sige. Salamat ha, thank you ha. Salamat po. Yan. So meron tayo na-meet ng mga subscribers, mga kainags, ano. Nakakatuwa naman. Nagulat ako, nagigib ako. Biglang sumigaw. Ay, si Inags! <laughs> Nakakatuwa naman, ano. Nakakataba ng puso. Kaya lang yung puso ko biglang ano, tumalo nung nagulat ako sa kanila. Oh, sir! Uy!
Sabi ng misis ko, nandito si Kainags.
Ay, ito, tama-tama, sir.
<laughs> Dwight.
Nagpa-vlog ako, sir eh. Ay, oh, ito, wait.
Hello.
Na-meet na tayo eh, di ba? Nag-meet na tayo eh. May mga subscribers din tayo na-meet dito eh. Kumusta, sir?
Sikat na sikat ka na sila.
Hindi naman, sir.
<laughs> Congratulations, sir.
Hindi na. Thank you, sir. Ah. Basta Dwight. Dito rin tayo nagkita nung nakaraan, di ba? Nag-i-give ako. Yan, si Mahal Arena, ayun, oh. Ma, meron mga naghahanap na subscribers sa'yo rito.
Ayan oh, sila, oh, ayan sila oh. Ayan si Mahal. <laughs> Ayan si Mahal, ayan sila, ayan. Hinahanap ka nila. Hinahanap ka nila, papapicture daw sa'yo. Picture daw, papicture daw sa'yo. Ah, dito, dito. Yun, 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 yun. Ayan, ayan, dito tayo, dito tayo. Picture tayo. Yan. Ayos.
Mga artista, hello po.
Thank you very much. Kumusta? Yan. <laughs> Thank you din po. Maraming salamat. Thank you, thank you. Sa ano, bukas ko i-upload to. Bukas, bukas. Thank you. Bukas. Salamat. <laughs> Kumusta sa kanila? Ah, sige. Ayan, o tara. Nako, namula si Mahal na Reyna. Halika na rito. Namula. Parang namutla, nawala yung dugo sa mukha, mga kainags. So, hindi sanay sa ganyan yan eh. Hindi sanay <laughs> sa ganyan yan. <laughs> Kita mo, nag-blush siya, no? Nag-blush siya, no? Ang bira. So maraming maraming salamat sa mga subscribers natin, no, na na-meet tayo rito. O tara. <laughs> Tayo, dito tayo.
Ah, dito, dito. Okay.
O yan, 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 dito, dito. Marami tayong subscriber. Dito tayo. Yan, yan sila.
Okay.
Ay, ito pala, picture.
Video, video, video. Kasama namin ang idol namin na vlogger, si Mr.
Yun. Basta po.
Kainag. Guwapo yan.
Ayos. Oy, hindi naman gwapo.
Yeah! Isang picture, sir.
Thank you, thank you. Ah.
Picture tayo, picture, picture.
Oh, picture, picture, picture.
Baby, baby, dali. Dadali niya sa Bicol, makarating sa Bicol.
Oh, picture, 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 da picture.
Gum! Gum! Yeah.
Yan.
Sa wakas.
Thank you.
Sa wakas.
Yun, thank you din ha. Maraming salamat ha.
Sir.
Thank you.
Thank you, sir.
Ayos, salamat, salamat po. Ayos mga kainags, ano, meron tayong mga subscribers na na-meet up dito. Asan yung asawa ko? Mukhang nagtago si Mahal na Reyna. Ang bihira. Iniwan ako ni Mahal na Reyna. Dwight! Dwight! Maraming salamat ha. Thank you. Thank you. Yan, iniwan ako ni Mahal na Reyna, pambihira oh. Asan ba yung asawa ko na yon? <laughs> Ang bihira si Mahal na Reyna, nahiya eh. Asan ka ba nagpupunta? Ba't iniwan mo ako? Bakit mo ako iniwan? <laughs> Ang bihira talaga si Mahal na Reyna. Ano yan, walis? Para saan?
Magkano to?
Ha?
Magkano to?
Di ko alam. Ayan oh, 5, $6 oh, ayan oh.
Pwede na to, no?
O ikaw, kung yan ang gusto mo eh. Bihira ka, ba't iniwan mo ako doon? Bihira, hinahanap kita, papahawak sana kita ng camera eh. Habang nagpapapicture sila sa atin eh. Ikaw talaga oh. Nagulat ako, paglingon ko, wala ka na. <laughs> Papapicture din sana sila sa'yo eh. Ikaw talaga oh. Papapicture daw kay Mahal na Reyna. Ayan, ayan, ayan. Mahal na Reyna, smile. Yeah. <laughs> Mahal na Reyna, smile. Yeah. Yun.
Talaga naman. Sige, bukas.
Salamat.
Bukas ko upload. Upload ko bukas.
Isasend ko sa mga anak ko kasi
Yan. <laughs> Salamat po. Thank you. Salamat. Ingat, Dwight. Yan. O, namumula ka.
ay,
<laughs> Ang hira. Ay, thank you very much, ah.
Hi, Kuya Inags, kumusta?
Yan. Thank you. Sa mga, meron ulit tayo na-meet na subscribers, mga kainags. Anong pangalan, sir?
Miguel, Maria, and Zeus.
Miguel. Yan. Shoutout kay Miguel. Maria. Hello, baby.
And then may vlog din kami, kuya.
Yan. Ah, ganun ba?
Starting pa lang.
Starting pa lang. O, sige.
Oo. <laughs> MZM Vlogs, MZM Vlogs.
Anong MZ?
MZM Vlogs. Yes.
MZM Vlogs. O, sige. Bukas ko i-upload to, comment kayo para ma-promote natin ano.
Okay. Shout out, kuya.
Ah, shoutout sa kanila.
Thank you. Bye-bye.
Thank you yan. Pasensya na kayo, mahal na rin, mahiyain eh.
No problem, kuya.
Kanina pa nahiya.
Kita ko nga dumaan eh. Familiar yung itsura.
Mahiyaan. Sige, salamat sir.
Bye-bye.
Salamat Miguel, Maria, thank you. Yan. So, meron ulit tayo na-meet ng mga subscribers dito mga kainags, ano. Sabi ko sa kanila, pasensya na kay sila, kay mahal na rin na mahiyain at namumula, baka biglang himatayin. <laughs> Mahirap na. Nakakatuwa mga kainags, ano. Mga subscribers tayong na-meet up. Yung una nating subscribers na na-meet up, taga White Court sila.
Taga White Court pala sila.
Malayo pa, no? Malayo yan, di ba? White Court. Medyo malayo. So, nag-grocery sila rito. Tuwang-tuwa sila, nakita nila yung kanilang pinapanood sa TV. At syempre, natuwa rin naman yung pinapanood nila, nag-meet up sila. <laughs> Hindi, natuwa tayo mga kainags. Ano? So maraming maraming salamat sa kanila. Hindi lang sa kanila, pati kila Dwight, yung pangalawang na-meet up natin na subscribers. Tapos sila kila Miguel at saka kay Maria, yung pangatlong subscribers na na-meet up natin. Maraming maraming salamat sa kanila. Tinawag nila tayo. Sobrang na-appreciate namin. Kaya dun sa mga viewers natin, mga subscribers natin, pag nakita nyo kami sa personal, don't hesitate to call us. <laughs> Yan. At hindi kami suplado at suplada. Di ba ma? Yan. Ano lang, mahiyain lang. Mahiyain lang si Mahal na Reyna. Pero mabait yan. <laughs> Ako, tawagin nyo ako, talaga namang lilingunin ko kayo. Lingon agad pag merong dumaan. Yan, mga birada natin. Hindi na natin tutuloy yung pagkanta kasi ano eh. Ang ganda ng panahon, baka umulan, mahirap na. Tara, alis na tayo. <laughs> Masaya lang, masaya lang.